Magandang hapon po, sir.
Nako, nakakasama po ng loob na malaman kayo po'y nakulong. At uh, ilang araw po kayo nasa loob ng kulungan
Ano po, isang buwan po at saka limang araw.
Mahina po kasi ang tayo.
Kampo Crame po, twenty-one days po, tapos sa Sorsogon, fifteen days.
sa Camp Crame. Napagkamalan lang po kayo kasi kapareho niyong pangalan itong talagang totoong suspect. Hindi po sila nag-research na uh, yung suspect nila, kung anong middle name, although magkapareho kayong pangalan, first and last name, ano yung date of birth, hindi man lang nila kinuha sa korte yun.
Wala po kasi, sir, picture, wala pong apelyidong panggitna at wala pong pagkakilanlan dun sa tao mismo na sa warrant pong nakalagay. Pangalan lang po at saka yung alias. Hindi po alam nila kung ilang taon. Wala rin po.
So, nung pagdating na sa kaso, na-absuelto siya, nung nasa korte na, dahil mismo ang pagkakabalita ko, mismo yung uh, mga biktima ang nagsabi o kamag-anak ng, kamag-anak ng biktima na hindi yan.
Ako po ang lumakad at naghanap po nung mismong pangalan. Kumuha po ako ng copy po sa R T C ng uh, Gubat Sorsogon para po dun sa tunay na may sala. So nabasa ko po dun na ang tunay na pangalan po niya ay Bonifacio Erandio. So yung lugar po kung saan nandun, pinuntahan ko po yun.
Mm-hmm.
At nakakuha naman po ako ng dalawang uh, witness. Na siya pong ibinigay ko kay attorney.
Okay, at yung dalawang witness nagtistigo na hindi yan yung suspect.
Opo. Isa po siyang barkada at isa pong Kapitan del Barrio kung saan po naninirahan yung uh, suspect po.
Suspect. Buti pa kayo, nagawa niyo ganong klase pag-research. Yung pulis, ang dami niyang resource, nilang resources, hindi nagawa.
Eh kasi po, kasi po sir, Sir Raffy, kasi po itinuro na po siya nung tunay na sinaksak. Sa unang paghaharap po.
Tinuro, tinuro si sir.
Mm po, na siya nga po.
Ang
Kasi hindi pa po siya kilala mismo nung sinaksak.
Staff Sergeant Dante Labudjay, uh, Chief Warrant ng Barcelona, Sorsogon.
Good afternoon po, sir.
Good afternoon po, sir. Uh, alam niyo na po ang dahilan kung ba't kami napatawag po.
Ay, sir, magandang hapon, sir po. Yes po, sir. Ah, Senator po.
Hindi man lang kayo gumawa ng masusing uh, research para masiguro yung pong aarestuhin yung suspect ninyo ay siya talaga yung suspect.
Ah, Senator, ganito po ang nangyari po, sir. Ah, nag-conduct po kami, sir, ng validation dito sa amin. Sinabi po na yung Intel P N C O namin, sir, sa Barcelona, yung...
In Intel. Eh paano ko yung Intel kasing, kasing tamad mo?
Opo. Tapos, sir, ah, yung classmate niya, sir, sa high school, yung dalawa, sir, na civilian, pinakita na rin niya yung picture doon, sir, kay sa dalawa. Ina-identify naman na sabi niya daw ng dalawa, yun na daw po si Iran, sir.
Sino pong dalawa?
Yung classmate, sir, ng Intel P N C O namin, sir, na nagngangalan, ay yung isa, sir, pangalan is Super.
Yan ang mahirap sa inyo, sir. Eh, puro kanilang umaasa sa Intel. Eh paano? Hindi naman lahat ng sa pagkakataon, ang Intel ay naging one hundred percent accurate. May mga times na yung Intel ay sumasablay.
Meron nga tin, kaya nga meron term na failure on intelligence eh. Kaya nga na, na-invento yung word na failure on intelligence dahil nagpe-fail din po yung intel. At tao lang po yung intel ninyo. Sana ginawa nyo, sir, pumunta kayo sa korte tulad na ginawa ni ma'am, kumuha kayo ng mga uh, pertinent information sa korte about the suspect, anong middle name niya, saan siya nakatira, et cetera, et cetera.
Opo, sir. Opo.
And then kuha po kayo ng picture sa korte. Ang pagkakabalita ko, eh kayo na po yung picture ay nanggaling sa internet. Tama ba? Facebook.
Ayun po, sir. Uh, yes, sir. Yes, sir.
Oh, kita mo yan. So, Facebook lamang ang pinagbasihan nyo ng picture.
Senator, ah, ganito po, sir. Ah, sa amin po, sir, ah, ganito po. Hindi naman po kami, sir, ang arresting officer niyan, sir. Hindi po sa naghugas kamay po kami, sir. Ah, binigay ko lang, sir, yung information sa A K G na baka mabalidate po yung, ta yung tao kung siya po talaga yun, sir.
Sir, ang ginawa nyo kasi, sinearch nyo po sa Facebook yung pangalan Bonifacio Erandio. At lumabas nga ang pangalan nitong nagsusumbong sa amin ngayon.
Opo. Opo, opo.
And then, may picture doon ni sir, itong nagsusumbong sa amin, pinakita nyo sa inyong intel at sabi ng intel at sa kong classmate niya, yan na yon. So naniwala na kayo. So kung yung intel ay intel, patay tayo. Paano kung lahat ng intel kas, at katulad po ninyo? Sorry sir ha, marami pong mga makukulong. Di ba sir? Dapat merong due diligence sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Nagche-check kayo sir. Nag-research kayo sa mga court records.
Opo, sir.
Pumupunta kayo sa korte. Tinitingnan niyo po yung pangalan, edad, any information na makakatulong na ma-identify ng husto yung inyong suspect. Huwag kang umasa lamang sa intel. O, eh dito lumitaw na wrong ang intel. One month and fifteen days po nakulong tong pobre. Dahil sa inyong kung hindi po kayo, hindi sana nakulong tong pobre. Buti na lang wala nangyari sa kanya sa loob ng kulungan. Captain Manzano, sir, magandang hapon.
Yes, sir. Ah, magandang hapon po sa inyo.
Isa ka pa, sir, ha? Kayo po ang nanghuli dito sa tao na hindi kayo nagsis, uh, gumagawa ng uh, mga hakbang na para masiguro na yung hinuhuli nyo ay talagang yun ang tamang suspect. Huli lang kayo ng huli. Basta huli lang kung ano po yung nakita nyo sa Facebook, yun na po yung pininiwalaan nyo na yun na yung suspect ninyo, yun yung target nyo.
Ah, sir, bali gaya nga po ng ah, yung pong lahat po ng information, sir, is galing po kay ah, Sergeant Abudlay. Noong time na nag-contact po sa akin at ah, sinasabi po niya na meron siyang ah, ah, subject dito sa Manila. So, so sa akin po bilang ah, operatiba ho ng ah, ng ah, wanted person. So tinanong ko po kung anong mga dokumento meron siya. So binalidate ko, sir, yung warrant which is the existing, ano pa po, existing. Binalidate ko po yung picture kung siya po, kung base po doon sa binigay niya.
At the same time po, sir, nagkaroon po ako ng due diligence nung hindi naman po ako basta-basta rin gagalaw kung wala din man akong kahit konting information.
Ah, sige po, ano po yung konting information na meron kayo pa, para eh, nagbigay po sa inyo ng desisyon na huli na itong si Bonifacio Erandio, Erandio itong nandito sa amin dahil siya na talagang tunay na suspect. What are those uh, konting information na sinasabi niyo?
Ah, sir, nagsagawa po ako, sir, ng ano, sir, background check sa victim. Tapos uh, napag, uh, napag-alaman ko po ito ay tagka, Tagkawayan, Quezon.
Okay. Okay.
So, nung pinalidate ko po yung mga kapatid niya, uh, tumira din po ito sa Sorsogon.
Sino po?
So, y- yun lang po, sir, ang naging uh, basis ko para hindi naman po ito sobrang malayo dun sa sinasabi ni ano ni Sergeant Abudjay.
Sobrang, ma- yung picture po magkapareho? Magkamukha?
Wala po, sir. Sir, bali wala po ako, sir, sa ano ng picture kasi sinend po sa akin yung picture. Binalidate ko ko siya daw po, sabi niya. Sabi ko, sabi po nila Budjay, siya daw talaga. So normally po, sir, sa bilang ano po, uh, manhunt, minsan po pag binibigyan po kami ng ganyan trabaho at sinasabi namin sigurado ba itong picture na binigay mo, eh siya talaga. At uh, meron po siya kaming conversation na sinabi po naman na siya talaga to.
I'll tell you what, sir. Listen to me. Listen good and listen carefully. Meron po akong programa noon, Philippines Most Wanted sa Channel four. Palagi ko po nakakasama yung mga taga C I D G kasi yung show ko ay naghanap ng mga taong wanted.
Opo.
Gumagawa po ng malawakang research ang C I D G.
Yes.
Kuminsan is- inaabot kami ng isang buwan, kinikasing pa namin po yung mga target namin. Hindi po kami umaasa nun sa Facebook tulad ninyo. Pumupunta kami sa mga police uh, blotter, tinitingnan namin yung korte. Ini-interview po namin yung kapitbahay kung saan uh, nakatira yung supposed to be na suspect. We make sure. And then kung kinakailangan yung mismong victim, pipicture na namin yung tinatarget namin and then papakita namin doon sa victim, ito ba siya? Pag sinabi ng victim yan, at meron pa kami mga double checking, yung middle name, kapareho ba, et cetera, et cetera. Kasi po, this is freedom and liberty of an individual we're talking about here. Lalo sa kanya, isang buwan kalahati, sir, nawala sa, sa kanya. At nasa loob siya ng kulungan. Nang dahil sa katamaran, kapalpakan, kab- Di ba, sir? What would you feel kung ito po'y nangyari sa inyo, sir? At ikaw ay pamilyadong tao.
Yes, sir. Uh, sir, tama po kayo. Uh, kung mapapansin niyo, sir, bali nakasend po ako sa anti-kidnapping group. So usually po, uh, mga kidnapping cases lang po ang minsan hawak po namin. Pero we are mandated din po na manghuli ng other wanted. So usually, sir, ang mga accomplishment ko po sa wanted person, usually po, sir, mga kidnappers. Ako po talaga personally po ang nagki-case build up ng mga wanted na kidnappers. It so happened lang po sa itong case na to, uh, binigay lang po talaga sa
Yun, yun nga po, sir, ang sinasabi ko, sir. Step one. Okay.
Uh, merong uh, Bonifacio Erandio, ito yung pinaghahanap. Okay. Pipicturean niyo po siya, pasimple. Gumamit kayo ng mga intel niyo, di ba? Pagkatapos niyo mapicturean, papakita niyo po sa victim. Ito ba? Pipicturean niyo siya siyempre dahil kinikasing niyo siya to make sure na hindi niya nakikita habang pinipicturean siya. Once na-picturean siya, ipakita niyo po doon sa victim para sabihin ng victim na, ah, hindi yan. Ah, yan na nga yun. Sure ka. Another checking. Titingnan mo yung record sa korte. Di ba? Yung middle name. Ito magkaibang middle name eh. Oh. Tapos yung birth certificate. Yung birth date. Di ba? Oh, hindi nyo ginawa yun kasi tamad.
Yes, sir. Tama po kayo, sir.
Attorney Garrett, magandang hapon.
Yes po, Sen. Magandang hapon po.
Paano natin mabigyan ng hustisya itong uh, kinawawa ng mga pulis na si Mister Erandio?
Well, apo, well, first of all, Sen, buti na lang po no, uh, maagap yung korte, in-approve agad yung kanilang habeas corpus. But tama po kayo, it's still a month and a half. Uh, for these circumstances po, Senator, our revised penal code actually provides under, if I remember, Article two hundred sixty-nine, ang tinatawag nila is unlawful arrest. Uh, this is the arrest of an individual to bring him to court without reasonable ground po.
Mm-hmm.
Dito po, Senator, tama kayo. I don't think that a Facebook, uh, uh, yung Facebook as a resource is enough to produce reasonable ground to arrest a person. Ang interesa- ang interesting po dito sa Article two sixty-nine ng Revised Penal Code, Sen, kahit po may warrant of arrest, kung wala pong sufficient reasonable ground to arrest that person, pwede pa rin po mapakulong ang arresting officer po.
Nako, patay ka ngayon. Sargento, mukhang, muk- mukhang makukulong ka ata dito, Sarge.
Sir. Opo, opo. Sir, opo.
Ah. Paano yan, Sarge? Ngayon, makatikman mo naman makulong. Pinakulong niyo itong kawawang pobre. Ikaw naman ngayon makatikim na makulong. O ano masasabi niyo po, sir? May gusto kayong sabihin kay Sir Bonifacio? Sarge?
Sa ngayon, sir, wala pa siguro, sir, ay mahirap, sir, maghingi ng sakit pa rin, sir, ang damdamin ni Sir Bonifacio siguro, sir, eh. Kasi sa nangyari,
Nagsisisi ka ba, sir? Hindi.
kung mapa...
Nagsisisi ka?
Ah, sir, sa totoo, sir, eh, nagsisi, sir, sir, sa pangyayaring ito, sir.
May pagsisisi po kayo.
Opo, sir.
Oo, dapat.
Naaawa din ako, sir. Eh, Opo, sir.
Alam niyo, sir, yung, yung, sir, yung posisyon niyo is warrant.
Ah, bilang.
Sa warrant section.
Opo.
Im, masalimuot at importante po yung posisyon ninyo. Totoo yan. Dapat kayo po dyan maagap, magaling sa research, masipag. Dahil kung tatamad-tamad kayo dyan at umaasa lamang sa Facebook, naku, maraming inosenteng makukulong. Ito na nga, nangyari na kay Mister Bonifacio. Pero kung masipag ka, maagap pa, matalino ka, madiskarte ka, eh walang makukulong na inosente. Di ba, sir? Ano bang training ang uh, ina-undergo mo bago ka naging uh, chief ng warrant section? Saan ka ba nag-training?
Sa Campola po, sir, sa Legazpi City, sir.
Ano bang klaseng training ang binibigay sa inyo? Ano po?
Ah, sa Campola po, sir, uh, P S B R C po, sir.
Ano pong klaseng training halimbawa? Ano sinasabi po sa training manual ninyo? Kung meron kayong training manual man.
Ah, dito po kasi, sir, sa station namin, sir, is kapag may mga, po na, sir, yung, yung C O P na kasi, sir, ang nagbibigay ng designation sa amin, sir.
Kaya nga sir, ano po yung tinuturo sa inyo para masiguro na walang inosente na tao ang hulihin, isiserve ang warrant at ikulong?
Ah, magkakandak, sir, ng validation, sir, kapag may natanggap, sir, na information.
Exactly.
Yes, sir.
Magkakandak ng valid- validation. Nakalagay ba doon, when you conduct your valida- uh, validation, make sure to look it up sa Facebook. Nakalagay ba doon, Facebook?
No, sir. No, sir.
Wala. O bakit mo ginamit yung Facebook? Nakalagay ba doon?
Sa, ah, ano po, sir?
Tingnan mo sa TikTok. Meron ba nakalagay doon TikTok?
No, sir.
Tingnan sa Instagram? Wala.
Wala po, sir.
Ayun.
Wala po.
O doon ka nagkamali, sir. Anong gusto niyo pa mangyari, uh, Sir Bonifacio, ma'am, madam?
Ah, bigyan na lang po sir ng parusa.
Saan ba siya? Parusa. Attorney Garrett,
Yes, Senator.
bukod sa criminal case, meron din admin case dito, ano?
Definitely po, Senator. Yung NAPOLCOM po, nagpapataw sila as much as removal from service for uh, for a police officer who commits a crime in the course of his duty. Uh, dito po, squarely, pasok po yun because they have, again, committed unlawful arrest dahil sa maling proseso ng pag-verify po ng intel.
Okay. Now, gusto ko maklaro kung sino-sino bang pwedeng makasuhan at uh, absuelto.
Yes.
Itong uh, nag, kung saan nag-originate yung warrant or itong kamkrami na mismo ng huli.
Mm-hmm. Ah, ah, sa kaso po ng unlawful arrest, Senator, it's usually the whole arresting team. Ah, that means pwede po nating i-implead hindi lang po yung taong mismong kumuha ng kustodiya ng inosenteng tao, kung hindi po pati yung nag-provide ng intel, pati po yung nag-clear ng operation, they can all be considered as conspirators in the crime of the unlawful arrest po, Senator.
So ibig sabihin, damay rin itong si, ano, si Captain Malayo David Manzano.
It, it will reach all the way up sa, basta po involved po sa operation of the arrest, Senator. They can all be impleaded for unlawful arrest.
Pati yung intel uh, informant ni, nito mga pulis, damay rin yon.
Yung, yes po, Senator, who confirmed? Yes po, Senator, because they are the ones who provided yung maling impormasyon which eventually led to the arrest. They are principals by, uh, yun nga po, Sen, hindi po mangyayari yung krimen kung wala sila.
Sergeant uh, Labujay, anong pangalan po ng intel ninyo?
Yes, sir. Opo, opo. Ah, Master Sergeant Erwin Estara, sir.
So sir, ikaw, si Master Sergeant Staras, saka si Captain Manzano, magsama-sama kayo sa loob ng kulungan. Matikman nyo man lang makulong at uh, pag minalas-malas, eh masisibak pa kayo sa serbisyo. Ayun, sabi ni Atty. Garrett.
Okay? Ganun na lamang po. Good luck na lang po sa inyong tatlo. Ano po? Para ito po ay magsilbing leksyon, paalaala sa lahat ng kapulisan natin na huwag magpadalos-dalos, maging masipag at huwag maging tamad. Ano po? Okay, sir? Salamat po, Captain Manzano, sir.
Yes, sir. Opo. Magandang hapon po sa inyo.
Yes, sir. Opo. Salamat na lang po, Staff Sergeant Dante Labujay, sir.
Maraming salamat po, Senator Tulfo.
Okay. Kapal tayo ng kaso, admin, saka criminal case against them. Tingnan natin paano maging takbo ng kaso. Panalong-panalo tayo rito. Huwag lang kayong umatras.
Opo.
Pag tinakot kayo, sabihin nyo sa amin.
Opo, sir.
Okay? Punta kayo dun sa kabilang booth para tulungan kayo ni Odette.
Maraming salamat po, sir.
Thank you. Thank you po.